So magandang hapon po sa ating lahat, no, mga ka-idol, no. <clears throat> So pasensya na po mga ka-idol. Uh, vlog natin na uh, nakaraang araw ay naputol, binalikan po natin, no. So ito na po ay A G twelve Trucking Services. So mega mega loves out po sa ating lahat ng mga ka-idol. So nagbagyo mga ka-idol. Inubara na natin mga ka-idol kung anong dapat gawin mga ka-idol. So tara mga ka-idol. Hmm? At mga ka-idol, si Ismail, chief mekaniko mga ka-idol, tulog. Natulog kasi pagod sa kaka-swimming, no. So tara mga ka-idol. <clears throat> So, umuulan mga ka-idol, maambon kasi kanina mga ka-idol, maambon talaga. So, habang namumulot po tayo ng shell mga ka-idol ay talagang maambon. Wala rito yung mga kaibigan natin mga ka-idol, nagtago na mga ka-idol kasi pagod na sa swimming mga ka-idol, no? At saka malakas kasi yung hangin kanina mga ka-idol, no? At saka ulan. Pero saglit lang mga ka-idol kasi tayo po mga ka-idol ay humihiling tayo sa Diyos Ama mga ka-idol, no? Pang uh, minsan man lang po ay makagala po tayo ng minsan, no? So pasensya na po mga ka-idol, no, ay yung anak ko talaga mga ka-idol gustong sumama dito mga ka-idol. So nga lang ay hindi pinalad mga ka-idol kasi nakalmot ng pusa, no. So pasensya na anak, saka na lang tayo ano anak. Pero kinukuha ko yung shell mo na sinasabi mo. Mm, Siya Gabriel Malang. So shout out anak. Hmm, ano to? Maraming pagkakaiba talaga rito sa tabing dagat, no mga ka-idol, no. Ano ko kasi mga ka-idol, no, kasi sabi ng anak ko mga ka-idol ay ako na siya ng shell mga ka-idol. <laughs> Shell. Ito mga ka-idol. Kuha tayo ng shell, no mga ka-idol, no.
Nakasama yung bibi ko na pinakamamahal kong anak na si Sia Gabriel Malang. Inasama mga ka-idol kasi paano po, no? Hindi po kalain kahapon mga ka-idol ay kinalmot ng pusa mga ka-idol. Gago. Pusa, ay sorry po. Kapag mura po. Sorry, sorry! Po mga ka-idol, no? Nanguha po ako ng mga seal mga ka-idol, no? Kasi nabili ng anak ko mga ka-idol na ikuha ko daw siya ng seal, no? So, kasi siyempre, ah, uh, may ano to doon mga ka-idol eh. May binibili akong isda doon sa bahay, no mga ka-idol, no, maliliit. Ah, kailangan din mga ka-idol ng siguro kung ano man. Oh. Dito alam niyo mga ka-idol, napakaraming mutya mga ka-idol. Kasi tayo mga ka-idol ay hindi na po tayo namumulot ng mga ganitong ano mga ka-idol, no. Hindi lang tayo inuutosan ng pinakamamahal na anak natin, ng, uh, ng anak ko mga ka-idol, no. Ay hindi po ko namumulot ng mga ganitong halaga ang mga bagay mga ka-idol. Marami na, okay na to. May isang plastic pa tayo doon, no. So yung amo ko mga ka-idol ay tulog na, no. Tulog na po. No. Sa tingin nyo mga ka-idol, sa mga lahat ng mga gamot po, anong tingin nyo po rito, no? Meron pa po akong nakuha kanina mga ka-idol na na tawag nito, sombrero ng witch mga ka-idol. Alam nyo po ba yun? Yung itim mga ka-idol na talagang sombrero talaga mga ka-idol, no? Pero hindi ko inaano mga, hindi ko naman kinukuha yung mga ganun, no, mga ka-idol, no? Kasi po tayo ay hindi pa po tayo nanggagamot sa mga ibang ibang tao mga ka-idol, no? Ang inaano ko lang mga ka-idol, no, mga kamag-anak ko mga ka-idol, kamag-anak o tawag nito mga ka-idol ay mga mahal ko sa buhay. Yun po muna yung inuuna ko mga ka-idol, no, sa ngayon. Una to, tama, dami na to, dami ng seal.
Ano yan?
Oh, pinag ano, kasi sabi kasi ng anak ko, mulot daw muna ng ano eh. Pulutan ko daw siya ng mga shell.
Pang ano niya?
Oo, laruan. Tapos buhangin, meron na ako din, meron na din ako doon.
Mga ka-idol din, no? Pamangkin ng mga ka-idol, no? So siya lang muna ang ngayon uh, katayuan kasi wala, tulog, no? Kasi minsan ah, nakainom din ng konti mga ka-idol, mga tropa mga ka-idol. Napakabait talaga mga ano mga ka-idol. Isang bag na doon, yung ano ko doon, ito lang dinagdag ko, bay.
Ha?
Ito. Uh, panglagay sa aquarium bay ba?
Ah, may aquarium ka doon?
Maliit lang.
Ito, ganda nga ito.
Isa na lang yung ano doon.
Ang hina.
Isa na lang yung isda kasi namatay. Siguro naghihinawan siguro doon sa anak ko eh. Alam mo naman yun. Maliit pa eh. Ah. Gustong gusto pa naman sumama nung kanino dito ka, kanina.
Ha?
So nga lang eh. Sabi ko magpa ano muna eh. Pa-inject eh. Ah. Ito, napakarami na mga ka-idol, oh. Nahuhulog na po yung iba. Ay! Silaw. Oh. So, po ito. So marami pa sana makukuha mga ka-idol, no? So tuwang-tuwa yung bibi ko nito mga ka-idol. Mga ka-idol. Bukas mga lang hindi na po kasi tayo magtatagal dyan mga ka-idol, no? Kasi nililipatan po tayo na dating trabaho po natin mga ka-idol na medyo maayos-ayos yung sahod mga ka-idol, no? Siyempre tayo mga ka-idol, naghahanap tayo ng ayos na pamumuhay ng mga ka-idol na mga babae mga ka-idol. O, diba mga ka-idol? Napakasarap mga ka-idol sana rito mga ka-idol. Kasi ako mga ka-idol ay hindi ko naliligo ng beach mga ka-idol o dagat, no? Ang gusto ko lang po ay sapa mga ka-idol, tubig, no, na tabang mga ka-idol, ay yan po yung pinaka paborito natin mga ka-idol. Mga ka-idol, eh. Samahan po tayo mga ka-idol. Sama tayo mga ka-idol dito, no? Kasi hindi ko akalain talaga nito mga ka-idol. Kasi yung truck namin, inayos namin mga ka-idol ay tapos na po, no. Eh, bigla lang po ito mga ka-idol, di ko talaga alam nito, no, sa mga pinagkakautangan ko lang dyan. So pasensya na po, no, mga ka-idol.
Ayan yung mga kaidol, mabayad rin ako sa inyo mga kaidol at sobra-sobra pa mga kaidol, no? So sa ngayon mga kaidol ay pasensya na po tayo, no? So mga kaidol dyan, so mega mega loves out sa inyo dyan. So shout out po sa ating lahat, no? O, lalo na kay Kuya John, kay, kay Madam, sa asawa ni Kuya John. So shout out po sa ating lahat. So sana po sa sana po nasa mabuting kalagayan po tayo dyan. So mga kaidulan, so hanggang dito lang po yung pagbablog ko, no? So mega mega loves out po sa buong Kalawakan. So biyahe na po kami bukas, no mga kaidol. So maraming salamat po. See you next vlog. Thanks po.